Mga kagambebes, papakawalan na natin itong mga gagamba natin. No? Hahanap lang ako ng spot. So ayan, update ko na lang kayo mamaya. Peace out. Ayan mga kagambebes, unahin natin tong mga Sarangani lanes natin saka Marcos lane na mga exact. Ayan, siguro dito lang natin nilagay. Ayan, hayaan lang natin dyan. Ayan, tapos dalawang egg sac mga kagambebes. Um, siguro lagay lang din natin dito. Ayan. Tapos itong mga gagamba naman natin mga kagambebes. Ito yung pang ano ko ng gagamba. Ayan. Ayan, hayaan na natin dyan mga kagambebes. Pakawalan natin lahat. Nang paket na siya.
May gagamba din pala dito. Anong gagamba to? Uy, rare markings yun ah. Pero andito pa mga kagamba Yves oh. Ito mga kagamba Yves. Ayun oh. May naligaw ah. Ay, nakalimutan ko pala dalhin yung Japan G ko mga kagamba Yves. Ay, bahala na sila dyan. May mga kapitbahay pala sila dito mga kagamba Yves. Yan, puro ano dito. Ito yung mga nahanap ko na spot eh. Ito yung Sarangani Lines natin, si Gagambes. Pakawalan na din natin. Kawawa naman. Ayan, doon na lang siya. Ito yung kulang yung dalawa. Napa. Yan, dito na lang din. Magsama-sama sila dito. Baka sakaling sa susunod may balikan tayo mga kagamba Yves. Ayan. Ito yung buwat again. Ayan, dito naman. Ayan, oh. Maganda-ganda tong spot na napili natin. Kasi maraming mga ano dito. Mga dahon. Ayun, last one mga kagamba Yves. Eh.
Dito na lang din mga Gagamba Yves. Ayan. So ayun, hanggang doon na lang mga Gagamba Yves. Maraming maraming salamat. And doon natin pinawalan yung iba. Tapos dito. Ayan. So peace out mga Gagamba Yves. Thank you. Sa susunod ulit.